Magandang umaga mga bata! Ngayon ay tatalakayin natin ang mga uri ng klima sa Asya. Pero bago yan, aalamin muna natin ano nga ba ang klima. Ito ay tumutukoy sa kalagayan ng atmosfera sa isang partikular na lugar sa loob ng mahabang panahon at sa kasalukuyang panahon. Ano ang pagkakaiba ng klima sa panahon? Ang klima ay kalagayan ng atmosfera sa isang lupain sa loob ng mahabang panahon. Samantalang ang panahon naman ay kondisyon ng atmosfera sa isang natatanging pook sa loob lang ng nakatakdang oras. So, ibig sabihin, mas mahaba ang pananatili ng klima kesa sa panahon. Ang panahon ay maaring magbago sa loob lamang ng oras o araw. Ano-ano nga ba ang mga uri ng klima sa Asya? Kung inyong matatandaan, mayroon tayong limang rehiyon ng Asya. Mayroon tayong Hilagang Asya, Timog Asya, Silangang Asya, Timog Silangang Asya, at Kanlurang Asya. Ngayong araw ay iisa-isahin natin kung anong uri o ano ang katangian ng klima mayroon ang bawat rehiyong nabanggit. Simulan na natin. Unahin natin ang katangian ng klima sa rehiyong Hilagang Asya. Ang klima dito ay sentral kontinental. Mahaba ang taglamig na karaniwang tumatagal ng anim na buwan at maigsi lamang ang tag-init. Ngunit may ilang mga lugar na nagtataglay ng matabang lupa. Gayunpaman, malaking bahagi ng rehiyon ay hindi kayang tirahan ng tao dahil sa sobrang lamig. Tunghayan ang larawan. Yan ang klimang sentral kontinental. Ang mga bansang nakakaranas nito ay mga bansa sa Hilagang Asya o ang tinatawag na Central Asia. Sumunod ay ang Kanlurang Asya. Dito, hindi palagian ang pagbabago ng klima. Maaring magkaroon ng labis o di kaya'y katamtamang init o lamig ang lugar na ito. Bihira at halos hindi nakararanas ng ulan ang malaking bahagi ng rehiyon. Kung umulan man, ito'y kadalasang bumabagsak lamang sa mga pook na malapit sa dagat. Nariyan ang larawan ng mga bansang sakop ng Kanlurang Asya.
Sumunod ay ang Timog Asya. Iba-iba ang klima sa loob ng isang taon sa rehiyong ito. Mahalumigmig kung Hunyo hanggang Setyembre, taglamig kung buwan ng Disyembre hanggang Pebrero, at kung Marso hanggang Mayo, tag-init at tagtuyot. Nananatiling malamig dahil sa niyebe o yelo ang Himalayas at ang ibang bahagi ng rehiyon. Tingnan ang larawan. Kadalasang malamig sa lugar na ito dahil sa malapit ito sa Himalayas. Ayan ang mga bansang bumubuo sa Timog Asya na nakakaranas ng klima nito. Tunghayan natin ang klima sa Silangang Asya. Monsoon climate ang uri ng klima ng rehiyon. Tingnan sa larawan. Dahil sa lawak ng rehiyong ito, ang mga bansa ay nakakaranas ng iba-ibang panahon. Mainit na panahon para sa mga bansang malapit sa mababang latitude at malamig at nababalutan naman ng yelo ang ilang bahagi ng rehiyon. Ayan. Ang unang larawan ay ang Korea. Ang pangalawang larawan ay ang China na nag-snow. So ayan ang mga bansa sa Silangang Asya na nakakaranas ng ganitong uri ng klima, ang monsoon climate. Tumungo tayo sa Timog Silangang Asya, kung saan narito ang Pilipinas. Halos lahat ng bansa sa rehiyon ay may klimang tropikal o katamtamang klima lamang. Nakararanas ito ng tag-init, taglamig, tag-araw at tag-ulan. Ayan. Klima at panahon sa Pilipinas, tag-araw, tag-ulan, taglamig at uh, tag-init. Ayan. Yan ang mga bansa sa Timog Silangang Asya. Laging tandaan na ang klima ay may malaking epekto sa mga uri ng vehetasyon sa Asya. Nakadepende kasi ang klima ng isang lugar kung anong uri ng vehetasyon mayroon ang isang lugar. So, sa muli, ito ang inyong kahistorya, Teacher Tetay. Sana ay may natutunan kayo sa paksang ating tinalakay ngayong araw. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Salamat!